Okay yan guys, oh. Nailagay na natin yung stable 2, 4, 6, 8x8, no, para sa KUBOTA L5228. So ayun, ngayong araw pupunta tayo ng Gerona. Mag-install tayo ng trailing harrow. Ayan. So, hindi, doon na lang natin i-welding. Lalagay tayo ng control valve sa dineliver nating unit na L5228, and then after natin mailagay, magde-demonstrate tayo. So ayan, pinipix na ni Sir Joseph, and mamaya i-fit na natin doon sa L5228. Anong blades ang kakayanin yan, sir? Pang 8x8, no? 8x8, 7x7. So ito yung papunta sa dito ilalagay yung ano cable na manggagaling sa trailing harrow, and ito papunta doon sa connector na yon. Yan, sa pinaka-auxiliary o sa valve niya, sa pinaka-control valve niya.
Up. Yes, yun. Hindi na natin isalpak sa ano, stable niya. Yun. Yun. Ayos na. Walang tornilyo pala.
Alright, so ayan guys. Okay, susubukan ni Sir. Sundan natin. Tara, sundan natin. Okay yan guys, oh. Nailagay na natin yung stable. 2, 4, 6, 8 by 8, no, para sa KUBOTA L5228. So, install natin ang control valve. So ngayon, itetest na natin yan.